Oh Jun Young Ibnida. So I was born in Korea, but my father and mother uh, didn't have a good relationship, so they separated. So in nineteen ninety-three, when I was six years old, my mother gave me to my father, so we went here in the Philippines. So since then, I don't have any contact with my mom and I didn't see her anymore. Even if my life here in the Philippines is hard, I stay focused to pursue my dreams and make my life uh, better so I can see my mother again in the future. With the help of this program, Mother Spring Day, can you please help me to find my mother? Oma Bogo Shipal.
사연 신청자에게 직접 이야기를 듣고자
Trending sa social media ang muling pagtatagpo ng Filipino-Korean sa kanyang nanay na thirty-one years niyang hindi nakita. Siguradong mapapaiyak ka sa kwento ni Julius Manalo. Noong six years old pa lamang si Julius Manalo, sumakay siya ng eroplano kasama ang Pilipinong ama. Ang sinabi umano sa kanya ay pupunta sila ng Los Angeles, Amerika para magbakasyon ng two weeks. Pero habang nagpapaalam na sa airport sa South Korea, nakita niyang umiiyak at humahagulhol ang Koreanang ina at Korean relatives. Hindi pala sa U S pupunta si Julius, kundi sa Pilipinas kung saan na siya maninirahan. Yun din ang huling beses na makikita niya ang ina sa loob ng higit tatlong dekada. Ito ang kwento ni Julius Manalo o si Oh Jun Young, isang Filipino-Korean na naghihintay ng thirty-one years bago makita muli ang kanyang ina sa South Korea. Viral ang kwento ni Julius na naitampok ang kwento sa iba't ibang mga vlogs maging sa isang South Korean T V show. Naitampok din ang kanyang kwento sa Kapuso Mo Jessica Soho o K M J S nitong October thirteen, twenty twenty-four, taong nineteen eighty-nine nang isilang si Julius sa South Korea. Ang ama niya ay si Eustaquio Manalo, isang Filipino musician, at ang ina ay ang Korean na si Oh Jom Nim. Lahad ni Julius, hindi naging maganda ang pagsasama ng kanyang mga magulang kahit noong nasa Korea pa sila, kaya nauwi sa hiwalayan ang kanilang relasyon. Nagsasalita ng kanyang ama't ina sa pagkupkop sa kanya. Minsan naman ay sa kanyang mga kamag-anak sila tumitira.
Pagkakahiwalay na tila sa pelikula lamang nangyayari. Ngunit para kay Julius Manalo, na kapatid ng aktor na si Jay Manalo, ang istorya ng kanyang buhay ay isang totoong kwento ng pagmamahalan, sakripisyo at pag-asa. The Philippine Showbiz List presents Kilalanin ang kapatid na pulis ni Jay Manalo na naghanap ng kanyang ina sa Korea.